Hello everyone! I-introduce ko sa inyo kung paano ko lilinisin ang mga pesticide at sa mga dumi na poisonous na, na kumapit sa gulay. Ito ay gamit ko ang iisa lang but powerfully na uh, na ano na panglinis. Uh, ito ang celery na ito, i-juice ko kasi ito. Kaya kailangan ko itong linisin ng maigi dahil uh, hindi ko ito iluluto ko. Kahit iluto natin ang mga gulay, andun pa rin ang mga pesticide doon na iinumin pa rin natin sa sabaw. Kaya it, it will be a killing me softly sa ano sa ating katawan. Pag ito'y laging ini, iniinom natin ito, eh, may may epekto yan sa ating health. Kaya uh, aking i-juice ito dahil kunin ko yung ano niya, yung juice niya. So, ang gamit ko ito po, yung baking soda. Ayan. Yan ang aking gamit. Ito ang pinaka-powerful na panlinis ng mga residues sa, sa mga gulay-gulay. Mga prutas, pwede rin. Anumang klaseng gulay, pwede rin. So, pero ito, yung pomegranate, hindi na pwede, hindi na kailangan. Kasi, ano yan, yung kukunin mo yung buto-buto sa loob, yun ang aking i-juice. At saka yung ito, cucumber, hindi ko na kailangan ibabad yan sa ano dahil babalatan ko siya. Pero pag gusto kong hindi balatan yan, hugasan ko rin yung baking soda. Kaya, at saka yung carrots na yan, babalatan ko rin yan. Kaya hindi ko kailangan ibabad yan sa baking soda. So, itong celery, hindi naman ito binabalatan. Kaya kailangan talagang ibabad ko yan para bago ko iluto o bago ko i-juice. Pero sa, sa ngayon, ang celery na ito ay i-juice ko ito para inumin ko siya. So, yan. Ilagay ko yung uh, baking soda. Ayan, budburan yan. Tapos ibabad yan. Siguro mga five minutes is okay. But uh, ten minutes is better. So, ibabad ko yan sa tubig. Maliit itong pinaglagyan ko. Pero okay na yun kasi nakababad na naman din. So, ayan ang aking um, gagawin. Uh, At um, yan ang aking ginagawa sa mga prutas ko at mga gulay-gulay ko. At nang pagkatapos ng mga five minutes to ten minutes ay pwede nang hugasan. Pwede nang hugasan, hugasan na yan at i-ready na. Pwede nang iluto o pwede nang i-juice. Ayan. So, napaka linis na ito.